Sa isang gubat, nakatira sina Rama at Sita, kasama ang kapatid ni Rama na si Lakshmanan, nang ipatapon sila mula sa kaharian ng Ayodhya. Minsan, may isang babae ang dumalaw sa kanila. Hindi nila alam na nagpapanggap lamang ito, at ang babaeng iyon ay walang iba kundi si Surpanakha. Siya ang kapatid ni Ravana na hari ng mga higante at demonyo.
Ang kisig mo naman at ang tangkad. Pwede ba kitang maging asawa?
Naku, hindi yan maaari. Ako'y may mahal ng iba. Siya si Sita, ang mahal kong asawa.
Ano ang nangyari dito?
Lakshmanan, patayin mo siya!
Umalis si Surpanakha na sugatan. Sa kabilang banda, labis na nag-alala si Ravana sa kanyang kapatid na si Surpanakha.
Surpanakha, anong nangyari sa iyo?
Kaninang umaga nung, ak- nung ako'y naglalakbay sa gubat, may nakita akong may nakita akong pinakamagandang babae at nung aking inalok pa- para maging iyong kabiyak, ngunit siya'y tumanggi at may dumating na prinsipe at walang awang tinangis ang aking matangos na ilong at malalapad na tenga.
Tahan na, mahal kong kapatid. Pangako, ipaghihiganti kita.
Talaga ba, ka- aking mahal na kapatid? Tutulungan mo ako. Gusto ko lamang lumigaya ka. Bihagin mo si Sita para maging iyong asawa.
Maraming salamat, Ligaw Malasakit. Pangako, ibibihagin ko si Sita.
Upang maisakatuparan ang kagustuhan ng kanyang kapatid, ipinatawag niya si Maritza. Siya ay may kakayahang magbago ng anyo at hugis.
Ako'y nagagalak na makita ka muli, Maritza.
Ako rin ay nagagalak muling makita ka, Ravana. Bakit mo ba ako pinapatawag? May problema ba?
Ipinapatawag kita dahil kailangan ko ng tulong mo. Gusto ko mapasakin si Sita.
Naku, hindi maaari ang kagustuhan mo. Kakampi ni Rama at Lakshmanan ang Diyos. Mahirapan tayong kakalabanin sila. Pasensya, Ravana. Hindi ko mapagbigyan ang kagustuhan mo.
Nang makaalis na si Maritza, agad namang nag-usap si Ravana at Surpanakha para ipaalam ang pagtanggi ni Maritza sa kanilang binabalak.
Rama, Rama, tignan mo, kay gandang osa, oh. Maaari mo bang hulihin iyon para sa akin?
Huwag na, aking kapatid. Baka higanti na naman yan.
Huwag mong iiwan si Sita kahit anong mangyari. Hintay, hintayin niyo hanggang sa makabalik ako.
Ah, bilisan mo. Habulin mo ang osa.
Mabilis namang tinalunto ni Rama ang dinaanan ng usa. Pagkaraan ng ilang oras ng paghihintay, hindi pa rin nakabalik si Rama, kaya pinilit ni Sita si Lakshmana na sumunod sa gubat.
Ilang oras na tayo naghintay dito, pero hindi pa rin bumalik si Rama. Mas mabuti pa sigurong sundan mo na siya.
Naku, hindi maaari. Pinangako ko kay Rama na hindi kita iiwan hanggat hindi siya makabalik.
Ano? Hindi mo siya susundan? Alam ko na. Siguro gusto mong mamatay si Rama para ikaw ang maging hari.
Hindi naman sa ganun, Sita. Kaya lang, pinangako ko kay Rama na hindi kita iwan hanggat hindi siya nakabalik. Gusto ko lang tuparin ang pangakong iyon at wala na iba pang mga dahilan.
Hindi. Gusto mo lang mamatay si Rama para ikaw na ang umangkin ng trono. Napakawalang hiya mo, makasarili.
Labis na nasaktan si Lakshmanan sa mga sinabi ni Sita. Para patunayan niya na mali ang mga binibintang ni Sita, sinundan niya si Rama sa gubat, ngunit nasa labas pala naghihintay si Ravana.
Maaari bang bigyan mo ako ng isang tubig? Mahalin mo lang ako at bibigyan kita ng libong-libong alipin at gagawin kitang reyna ng Lanka.
Aray! Aray! Nasasaktan ako! Rama! Rama!
Anong nangyari sa iyo, kaibigang Ibon?
Dinala ni Ravana ang asawa sa Lanka.
Pagkatapos marinig ang sinabi ng ibon, agad na naghanda ang magkapatid upang sundan si Ravana na hari ng mga higante at demonyo sa Lanka.
Mahalin mo lang ako, Sita, at ibibigay ko lahat ng ari-arian ko sa iyo.
Hindi, hindi mo ako mabibili ng kahit anong kayamanan at lalong-lalong hindi mo ako magiging sa iyo. At si Rama lang ang mahal ko at wala nang iba.
Tama na, Sita! Tama na! Tayo ang tinadhana. Tayo! Tayo! Mga kawal, dalhin niyo ang aking pangasawa sa kanyang silid nang siya ay makapaghinga.
Pumunta ang magkapatid na Rama at Lakshmanan sa kaharian ng mga unggoy para humingi ng tulong mula sa hari at mga kampo nito. Dahil sa magandang intensyon, buong puso silang tinulungan ng hari. Sa kanilang naging pagsalakay, naganap ang isang madugong labanan sa pagitan ng dalawang malalakas na angkan, ang higante at unggoy.
Nasaan ang mahal kong asawa?
<laughs> Sino tinutukoy mong asawa? Si Sita? Kalokohan. Akin lang si Sita! Akin lang! Ah!
Nasaan ang mahal kong asawa?
<laughs> Asawa? Sino tinutukoy? <laughs> Oh, bigay.